Okay mga bay, biyahe na po tayo mga bay, no? Wala nang iba, no? Biyahe, biyahe na po tayo mga bay. Ay, unsa naman tayo? Ay, tungong street tayo mga par. Mga bay, going to street tayo ah. Hanap tayo pasahero ah. Ilang ikot na tayo mga pasahero ngayon ah. Going to street tayo mga bay. Let's go mga bay. Sakit sa init mga bay, no? Oy, diri mga par. Mga par, no? Biyahe na naman, biyahe na naman tayo ngayon. Ang init-init na mga par. Ang mga kapar. Biyahe na naman, biyahe na naman tayo mga kapar. Sakit ng init ngayon mga kapar. Going to Merkado tayo. Okay, barada. Let's go. Oh, berada par, berada. Yeah.